Ibinida ng Pag-IBIG Fund ang dami ng miyembro na natulungan nilang magkabahay. Handa rin ang ahensya sa paglaki ng demand para sa housing loans. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Inaasahan ng Pag-IBIG na papalo sa one hundred thousand na miyembro nito ang mabibigyan ng housing loan ngayong taon. Paliwanag ng Pag-IBIG, yan ay indikasyon ng patuloy ng pagtaas ng demand para dito. Kaugnay nito, sa huling quarter ng taon ay kadalasang lalong dumarami ang nag-a-avail ng loan.
Tayo ho namin, nasa around forty billion pesos na makapag-finance sa around thirty thousand units pa ang ating uh, matatanggap.
Dagdag pa ng Pag-IBIG, nasa one hundred thirty billion pesos ang inaasahang ilalabas nila para sa housing loan ngayong taon. Nitong ikatlong quarter pa lang, umabot na sa eighty-eight point three billion pesos ang halaga ng home loan ng Pag-IBIG.
Higit pong tumaas yung naipahiram ng Pag-IBIG Fund sa ilalim ng Pag-IBIG Housing Loans nito as of September of this year. Uh, umabot na ho ng halos uh, five billion pesos yung itinaas ng naipahiram natin ngayong taon kumpara po uh, last year.
Halos seventy thousand na miyembro ang natulungan nito na ngayon ay may sarili ng bahay. Bahagi ng halagang ito ay napunta sa socialized home loans.
Out of the total housing loans, uh, meron pong uh, three point five billion pesos na nai-release para sa ating uh, minimum wage and low income uh, uh, members from the minimum wage and low income sectors. Ang natulungan po naman nito ay uh, eight thousand two hundred sixteen na, na miyembro natin from the said sector na nakakuha po ng mga socialized housing units.
Para sa mga interesadong kumuha ng housing loan, magsumite lang ng application sa anumang branch ng Pag-IBIG o sa tulong ng Pag-IBIG Fund Accredited Developer. Meron din Virtual Pag-IBIG, isang online facility na magagamit para mag-avail ng loan. Rod Lagusad, para sa Bayan.